Hala, pwede palang gumawa ng kandila gamit ang mga oregano na halaman para sa mga bad element, insekto at lamok para iwas dengue. Gusto mo bang malaman kung paano gawin? Tapusin mo ang video na ito. Hello mga ka-jungle, maupay na adlaw. Sa video nga na ito ay gagawa tayo ng DIY na candle o kandila para sa bahay natin. Pero kakaiba ito dahil hindi ito ordinaryong kandila lang, kundi may kasamang oregano. Tama po, ang oregano o Luppia graveolens ay kilala halamang gamot na taglay na may chemical na maaaring makapagpuksa ng mga insekto. Ito ay maaaring magsilbing pampapatay o pampalayo ng mga uri ng mga insekto tulad ng langaw, lamok at iba pa. Sa karagdagan, ito ay mayroong antimicrobial and antioxidant na mga katangian na maaaring makatulong sa palitan ng mga enerhiya sa katawan. Kaya naman nagtataboy din ito ng mga negative energy. Tara, gawin na natin ang oregano candle para malaman nyo. Una ay kumuha lamang po kayo ng mga kandila. Yung ginamit ko dito pala mga ka-jungle ay yung mga tira-tira na kandila dahil itatapon lang naman ito. Ito na lang ang gagamitin natin at tutunawin natin ito para din gawin natin na DIY candle gamit ang oregano. Medyo nahihirapan nga ako sa pagkuha ng mga yarn sa ilalim ng kandila dahil matigas talaga itong kandila na to. Alam niyo ba itong kandila na ito ay matagal na dito sa amin, kaya pinag-isipan ko na ito pala ay content ko para ma-share ko din sa inyo at gagawa tayo ngayon ng oregano na kandila. Dahil maganda din pala itong pangpataboy ng mga lamok, mga insekto. Alam nyo naman ngayon medyo maulan ngayong December, so kailangan na kailangan natin ito. So ang swerte ko nga kasi hindi na nga pala ako bumili ng mga kandila dahil may mga kandila pala kami na mga tira-tira. So yan na lang po ang ginamit ko. So kapag kayo ay nagdi-DIY at kung meron kayo sa inyong mga bahay, huwag na kayong bumili dahil makakatipid kayo. So itong mga lubid na to o mga yarn na nasa ating kandila ay huwag nyo lang po itapon dahil yan po ay gagamitin na pabilo natin. So ayan na nga, katapos natin mag-ipon ng mga kandila dito ay prepare ko naman po ang mga oregano. So kumuha po ako ng mga oregano, ng mga dahon. So depende po sa inyo kung gaano po karami ang ilalagay ninyo. At pagkatapos ay gayatin ang mga ito ng maliliit dahil nga kapag malalaki, medyo hindi makukuha ang kanyang katas na mapupunta sa wax na ating mga kandila. Alam niyo ba mga ka-jungle, itong oregano na to ay napakabango talaga. So itinanim ko ito mga ka-jungle last year at pagtingin ko sa aking mga oregano na halaman ay mas dumami na po yan. Naalala ko nga dito sa gilid namin ng aming bahay, meron kaming tinanim na oregano pero winasak naman ng aming kapitbahay kasi nagpapagawa sila ng kanilang bahay. So wala na akong magawa doon kasi nga inalagaan ko na oregano na yon at napadami ko na yon. Tsaka marami talaga ang benefits ng oregano. Pwede kayong uminom dito ng isang kutsarita para sa mga inyong ubo at sipon. So ganyan dapat ang itsura ng ating mga oregano, dapat maliliit para talaga lumabas ang kanyang katas para mahalo sa wax. Sunod naman ay maghanda ng lulutuin. Kumuha ako ng kaldero na hindi na ginagamit o pwede din yung lata. Paalala lang mga ka-jungle, huwag niyong gagamitin yung mga Ginagamit nyo pangluto dahil mahirap matanggal ang wax candle. So dapat yung gagamitin nyo dito na kaldero, yung parang hindi nagamit. So ayan na mga ka-jungle, tunawin lang ito ng katamtaman na apoy at isunod na ang oregano leaves. Para lang talaga tayo dito nagluluto mga ka-jungle at sobrang nag-i-enjoy ako. Namangha nga ako dito sa wax na ito dahil nga kapag talaga sila ay naaapoyan ay natutunaw talaga ang mga candle, diba? Tignan nyo naman oh, para tayo nagluluto ng linaga na <laughs> oregano. Ayan na nga mga ka-jungle, kapag sobrang green na yung kanyang wax, pwede mo na pong isalin iyan. So dapat talaga mainit pa talaga ang ating wax para medyo mahulma pa siya. Kumuha ko dito ng baso, yung parang maliit lang para sa paghuhulma o paglalagyan na lang natin. Dapat lagyan nyo na lang po ng pabilo sa gitna at hintayin nito na lumamig, matuyo at maging shape na talaga na candle, diba? So kapag kayo'y gagawa ng mga ganito, dapat talaga prepare tayo. Kasi nga ako dito, nahihirapan ako kasi hawak lang ako ng hawak. Yung pala, kailangan pala talaga ng stick na parang mag-susupport dito sa sa pabelo na ito. Kasi alam mo ba, hirap na hirap ako. Sabi ko, Tiyo, pakukuha nga ng aking <laughs> ng stick kasi ilalagay natin yan dito. <laughs> Nahihirapan ako dyan. So, ayan na nga, nakakuha ko ng stick at nilagay ko yan dito para hindi na ako hawak kasi matagal pa naman yan matuyo, di ba? So, ayan na nga, nakagawa na tayo ng candle na mas maganda tignan talaga kasi tignan nyo, green yung candle. Ayan, kanina kasi di ba white yung candle na mga tira-tira. Ngayon naging green na siya kasi hinalo natin ng oregano. So ayan na nga mga ka-jungle, tinime-lapse natin iyan. Titignan natin kung paano siya mag-evaporate. Siya mag-evaporate. Paano siya mag-transform into candle. <laughs> Candle talaga siya. So actually yan. So after that, naligo muna ako at binalikan ko siya at pagkatapos pagbalik ko, wow, namangha talaga ako kasi parang naging ano na siya, totoong candle. Parang nabibili sa mga bangketa, di ba? Tingnan niyo naman mga ka-jungle, sobrang ganda. So ayan na nga mga ka-jungle, nagawa na natin ang isang kandila gamit ang oregano. So kapag sisindihan natin iyan, ay magiging maganda ang amoy, amoy oregano, mababawasan ang mga negative energy kasi di ba yung oregano ay nakakabawas ng mga negative energy. Ayan. So itatry natin iyan at ipapalanghap natin sa inyo mga ka-jungle para maging masarap ang inyong pagtulog, di ba? Nakakatulong din yan sa masarap na pagtulog kasi mabango yan. So ayan, sinindihan ko yan mga ka-jungle dahil nga ito daw ay nakakapagpuksa ng mga insekto na magsilbi ng pagpalayo sa mga uri ng mga insekto tulad ng mga langaw at lamok at mga iba pa. So ayan mga ka-jungle ang ating video for today. I hope nagustuhan mo ang video na ito. At kung nagustuhan mo, i-comment mo na yan na yes. At i-share mo na din ang video na ito para makita din ng karamihan para gawa tayo ng candle na oregano. So simple-simple lamang po mga ka-jungle, hindi pa kayo gagasto dito ng mga milyones o thousand or hundreds.
So, simple rin simple lamang po, oregano na kandila para sa inyong bahay. Ayan mga ka-jungle, maraming salamat sa panonood and I will see you next episode because more plant, less stress. Ang dami talagang nagagawa ng mga halaman, no?